Ito si Kuya Carding, ano. Siya yung medyo mas may kabisado sa pupuntahan namin. <laughs> Saan ba tayo pupunta, Kuya?
Sa Barangay Camonoan.
Camonoan. Bale yung pupuntahan namin, titignan kasi namin kung saan yung exact location ni G P S namin. Tapos titignan yung, ayun nga, mamapa namin para malay natin, balang araw, additional na naman to na tourist site. Ayun, andun na sila. Tapos ako dito na set up muna ako ng mga ano ko, application. Yung ano, backcountry nga pala yung gamit ko, yung demo version lang, pero para sa akin sapat naman na yun eh. Uh, time check, ano oras tayo umalis ngayon? eight thirty-three ng umaga.
Uh.
Yan, mula dito two hundred meters na lang yan papunta dun sa may Sulpan Cave. Ito kami sa kanan. Papunta na kami bali sa may Camonoan, Barangay Camonoan. Okay. Ah, time check, nine o'clock. Ito si Caleb. Tingnan niyo si Caleb, oh. Fresh na fresh pa rin, oh. Ayan, oh. Caleb, oh. Nahiya naman kami. <laughs> Fresh na fresh pa rin, di mala pinawisan. Wala kasi siyang ano, dalang tubig kaya bawal pawisan. <laughs>
A few moments later.
Pero may upod-upod to mga Italiano.
Hmm.
Nara pagkaon, damo nara pagkaon.
Oh, oh, to, to, usa lang nga biskwit. Kaya ito, karang bata, ito, tag trison. O pamaha usa. Patingon to usa, hakulap usa. Ngayra pa nga, anakon man, ninatagakon, usa nga bravo, do nga kimplex. Gutom man daw nga. Iba to, nalatag nira, akpir, may kinyentos. Ako lang nga, iba pa to, eh, ganak.
Panadlaw. Panadlaw.
Inadlaw.
Pero man kamo kabugos nga kuan sadto, nga guide.
O, katigdara mo kami, dari kami lima.
Ano nagdara sira nagdara dara sa nira tangki, sira lang nagdadara.
Maiya sira sa sulod. Maiya sira sa sulod mga two thousand
Okay, di tangki nga hindadara. Lima, usa lang katawo liwat ang nagdadara liwat inakadop.
kay para di maubusan nga ni.
Hmm, kay kuan man ito.
Andito sa may ato nga libon nga tubig.
Mahal sa itong pag-training, three million sa ito ng bayad.
Up ubot ngadto.
Oo, nagkakadlo kami ito dito mag pagpanibaron.
Pagkuri ano? Kakuri ano? Ngadto.
Andin.
Kamakaradlok dito.
Andin.
Oo, tulibon.
Andin?
Ato nga blue nga tubig.
Hmm?
Siguro ko malugsad ka ani ngadto harayo lugsad ani.
Ato dito.
Pero napapalibutan kahoy bisan usa nga dahon dito sa ubos waray ano lugar?
Oo.
Pero nakano ka magyapon dito.
Nahadlok nga ni.
Ah, kailangan kami.
Ano ba?
Pero ito mga Amerikano, kababayin, ay ito babae.
Ay, ano?
Yung narakarla.
Oh, pantay ito sa naon pare kay ano.
Di, wala bang panibara, nga nakaira pa, pero may nalata dito sa salad. Pero na ito ka, tag-upat tag oras, lima, unom, na.
Sino nga mo pwede di gupod? Gar, gar. Sino pwede?
Sige ba ito, ito mga Italyano?
Ayun, pinag-uusapan nila yung daan papunta dun sa may pupuntahan namin.
Basikaran ko naman.
Kasi yun yung mga locals na nakapag-guide na dun sa mga foreigner. Nag-explore na dito dati. Sila yung may experience na dun papunta sa may lugar na yun. Kaya nagtatanong kami. Mas kabisado ng taga dito mismo yung pupuntahan namin. Kasi sabi nga nila masigot na, ano ba yun, madamo na. Wala nang pathway dun sa dadaanan namin. Kaya kailangan yung mga nakakabisado talaga na daanan yung kasama namin. Okay, pakinggan ulit natin yung mga kwentuhan nila. Andito na nga pala kami sa may ano, tuktok ng bundok. Mapansin ninyo, meron na dito poste ng Samelco. Sa baba lang nito yung barangay Camonoan. Ayan, matatanaw nyo. Actually, isang baba tapos isang akyat pa. Barangay Camonoan na. Time check. nine thirty-six, isang oras na yung paglalakad namin. Sige, makinig muna tayo sa kwentuhan nila.
Aw, sa naman adto.
Ha?
Lumili na pera oras.
Andi da nga, andi da ito kan may may da may lubi, ilaw, dura ba mo makasulod dida?
Kuan, ingat to.
Yan dito.
Guminga kita ni didi, ala, uh, kuan, mga alas otso, maabot kita dito mga alas kwatro.
Dudurayan. Dida kay
Sa kulop.
Oo.
Ana ini dida nada dida harani la ni ini.
Nino. Hindi ko daw mas ma-prospect ko.
Ini andi da harani la.
Mm.
Mga turog na daw kit
Mm.
Ha?
si Turo, ano, magkakamping daw kita no.
Oo.
Andi da nga ni, andi da nga
Excited na.
Sapa,
an
Oh,
ilawod.
anasiring.
masarayo pa aurora.
Oo.
Alas otso, alas kwatro.
Damo kalaknit ito. Tuman ni mandamo ko lalaknit ba dida? Ha?
Mm. Mm.
Dida kadaon tani harani man la. Tapos tapos nga to nagit.
Hmm, lagi na. Adi man na.
Ada da dida.
Bisan diin, kit, basta kaya natin makuan
Pilangis mga bata. An an diri
May da ko may
niya na.
la harayo raw ura-ura.
da ko sila ba nagian nagit na.
Oo, di na rayo.
Sige.
Oo.
Oo, kuya la. Lagi na.
Duha la gar.
Mm.
Andi da tapos andito sa may blue nga salog.
Mali ka daw marinig ngayon, hindi ko
Mm.
Ra.
upay.
Ha?
Magkakabalik it sila nga sigurado.
May part two pa to.
Bali five pa gani nga sigurado.
Part two.
Hindi ba lagi katatambag ko?
Marami pa pala ditong pupuntahan talaga.
Hindi ka tatambak eh.
Posible nga na magkaroon pa nga ng part two itong lakad na to kasi hindi namin kakayanin na isang araw lang.
Ay, na din mga taga kuan ba to?
Nakwento nga ni Kuya kanina, kung eight o'clock tayo umalis, alas kwatro tayo makakarating doon sa isang uh, site pa. Pero sa ngayon, ang target lang muna namin yung makakabalik kami. Kasi Sunday ngayon.
Tapos kailangan makabalik lang din kami mamayang hapon. Wala kaming dalang camping, mga tulugan, mga tent, wala kaming ganun. Talagang hike lang kami ngayon tapos nakwatsa lang. Barangay Camonoan, Matuguinao, Samar. Oh, time check. nine fifty-two. Barangay Camonoan. Grabe, tarik. Ah. Pahinga muna ulit tapos puntahan ko lang yung mga project namin. Inspection na rin. Whew.
Double purpose kaya.
Pagod na. Pero talaga oh.
Kaya pa.
Nahiya naman kami, walang pawis.
Fresh pa.
So fresh lang. <laughs>
Fresh pa ngayon. Mamaya.
Mamaya na.
<laughs> Mamaya na pag-uwi.
Okay, time check. ten oh nine, ten ten. Alis na kami dito sa may Barangay Camonoan. Tapos, diretso na kami. Kasi baka alas dose na kami dumating dun sa may pupuntahan namin, sabi ng guide namin. Okay.
Puro rayo pad.
Chinek muna kung ayan na ba yung isa sa mga kuweba. Maliit pa lang bale dito kaya diretso muna kami.
Ano ni? Mo na ini mo na ini rin.
Yan. Dito na kami kagad sa isa sa mga ano.
Matira, mga haray pero nasa
ten twenty, ten minutes lang galing sa may Barangay Camonoan.
Diri.
Labas yung camera natin.
Dito na kagad yung isa sa mga kuweba.
Dili kan sulod ni San mga N P, may dito sa sulod. Daban
Dili ko dito.
Prepare na kami para sa mga pictorial.
mahamis-hamis panigdaan mo. twenty fifteen ko ini nasulod.
ten twenty pa lang oh, pero madilim na. Dito kasi kami sa gitna ng kagubatan.
Mabay kuha ng kuy basta mga N P ano kay pagsulod.
Alam.
Okay. Prepare lang namin yung mga flashlight namin.
Nagkauusdan na ko ano.
Pictorial.
Nagkauusdan na. Bro, an ispat mo haramon ko. Ano sa?
Ah, makarit ka din may dakuan.
Yan. Ito pala kami sa may bungad pa lang to. Parang Dwayne.
Ligo.
Ayan eh.
An pagkuan kita, kita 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 dayo pagbasa-basa yan halas.
May butas.
Adi na lang mo bin.
Posible may mga ahas dito kasi walang masyadong taong nakakapunta dito.
Dili, pag picture lang kasi ito, si Kuya Ben Ben, waray kuan.
Oh, yo. Ayaw waray kuan kuan ini.
Dili, Dwayne,
Meron pa doon.
Alale.
kadkadad lang, may, may spot ka man.
Yan o.
Kay may ka
Alale sa iyo.
Boy, ilan eh.
Malalim pa doon.
Kani ba masur mo to ni picturean alalay ito pawa.
oh, pa-flashlight pa, liwat.
Magkali kini.
Dek makadun.
Picturean ito.
Oh, sige, mag-picture lang ito ng camera. Kailangan may bitalanay. Mag-picture lang.
Ibig sabihin, titikang dito ng tubig. Ngadi.
Oh,
Ngadi ang kuan mo, may mahangin na to.
Isa sa mga butas kanina. Likutan lang namin.
Mapasin na tayo. Hindi.
Ha?
Ano yun? Hikap ko. Ay, busag pagod.
Ano yun?
Dito.
<laughs>
May puti pa. Nahawakan.
May mga kristal pa dito.
Ingat kayo dito ah.
Hamog. May butas dito sa baba. Yan mga hamog. May kislap-kislap pa sila.
Ayos ano?
Yeah.
Casting.
Medyo malalim yan. May kalaliman. Bawal ang sapatos ko dito.
Malalim talaga.
Sige.
Yan.
Waring na didi.
Wala pang fifty meters.
Diyo kay sa spot, kay magalit kami sa inyo.
Mga fresh ba?
Hindi kami nakadali sa kuan okay na.
Mahulog ka doon eh.
Waring na pre.
Wala pang fifty meters, nandito na kami sa may dulo. Walang mapupuntahan na dito.
Ano yung mga tagaron?
Kasi falls na yan.
Ay lang, ay lang yung pagkapten ka mga kuan para maka mm.
Oo. Waring maka.
Para makakuan. Ito, ito.
Para na rin tinatawagan Brad, may buta ko dito.
Ang roping na siya.
Sa oo.
Ay, pagtawagin mo saan?
May roping na siya.
Ay, pumunta
Wow, may falls.
Ibig sabihin, ayun yung paniki. Ay, ano, ang tawag dyan?
Anay.
Pa rin sa sayaw.
Balisasayaw.
Hindi.
One.
Panikian ba?
Copy nga din may falls.
Ay, hindi.
Ayun naman. Balis, ibon.
Sayaw.
Kabuyo na no?
Uy, ibon.
Ayun, lagi namin nire-remind yung isa't isa na bawal hawakan ng mga stalactite, stalagmite.
Nag iba kasi.
May pulse din ano?
Oo, may da.
Ay.
Tuan.
Ayan o. Kung tag-ulan, may
Kaya di di waray matubig.
Wala ka tubig.
tubig yan dyan.
Mahikot din, mahikot kanto. Dua.
Picture ka na pre.
Yan, pinagtatalunan ngayon kung dediretso kami o hindi.
Pwede, pwede, ngada. Doy, natalagyan nga.
Wala kaming dalang lubid.
May sasapang nga kung nasa ubos umagi. May sarapan nga kung sa ubos umagi.
Kailangan namin ng lubid, bale.
Ha?
Wala na.
Wala na ako makuri.
Kailangan may P
Maka.
Sige, hanggang dito na lang kami para sa safety
C, kailangan may P C.
Ay.
rin namin. Marami pa kasi kaming dadaan ng mga kuweba.
Dapat may P C tikan, di may P C tikan to.
Yo, unlike kaway.
Ay, gadinong Dantes.
Pictorial na lang ni Dwayne. Siya lang ang extreme.
Okay, delete. Delete ka.
Ito yung dinaanan niya.
Tara, balik na pa di.
Malalim.
Higit magpadayon na rin.
Extreme.
Sige, sige.
Yan.
Nag-ispa kanim na Yun.
Okay, first cave tapos na kami. Para akong multo dito.
Klaro.
Yan, ganyan siguro. First cave tapos na kami, babalik na kami.
Sige, pag wala kang para nakabol na picture. Basta ako dito.
Marami pa naman kami pupuntahan.
Ito ako sa dito ubod.
Dito lagi dito na sunod. Lukong ka.
Yung guide namin nasa labas lang. Andito na kayo ngayon, palabas na kami.
Rayo.
Harayo nga ni, harayo.
Next cave. Let's go! Next na pupunta natin yung meron na daw tubig. Time check ulit. ten fifty-five. Umalis dito. Okay. Welcome to Sulpan Malejo Cave. Barangay Camonoan, Matuguinao, Samar. Pakita natin kung gaano kalaki ito.